Naman tong isa, oh, nagbabalak na naman siyang tumakas. Ito talaga yung napakakulit. Ito, kinulong na namin tong isa kasi nga, isa rin yan, mga mahilig tumakas.
Ducky.
Yung mga maliliit nandyan sa loob, natutulog na sila, hyper. Ayun yung mga iba, malalamigan kasi sila kaya nandyan sila. Ito nga ang bahay na yan eh, may up and down yan ngayon. Is one story na lang eh, dahil nginatngat nila ng nginatngat. Ayan yung isang maliit. <clears throat> Ayun, yung isa, gagawa ng paraan talaga para makatakas.
Skippy.
Ang kulit-kulit. Ayan oh.
Skippy. Skippy. Skippy, Skippy, Skippy.
Gusto niya talagang mag-eskapo.
Skippy, Skippy, Skippy.
Ayaw, Kenji.
Mama, man say go man.
Ayan.
Man.
Gusto niya, ano, makawala na dyan sa kanilang ano. Papalitan din namin to yung kulungan nila. Kasi nga, gagawin namin mas, pag ano kasi nasa aquarium, hindi ko nalilinisan.
Mama ini do.
Mahirap linisan yung bahay na hindi katulad pag puros screen.
Ay saya kubis. Iya.
Madali lang siyang linisan.
Mama, ini. Do, iya. Baba.
Ayan, yun lamang guys. Babush!